Hello mga kagala! Nandito kami ngayon sa labasan. Ayan yung school ko. Ayan, sa Tuesday may pasok na kami ulit. Second semester, winter intake. Hinihintay namin yung bus pauwi kasi bumili kami doon sa Rexall Drugstore. Ayan. Diyan sa building na yan, sa likod lang niya. Doon. Ayan, doon banda. Naghihintay kami ng bus. At sobrang lamig mga kagala. Ayan, nakikita nyo naman may mga snow pa rin dito. So, totoo na to. Sobrang lamig na po dito sa Canada. Kaya, tignan natin kung hanggang kailan kakayanin ang mga snow. Ayan, nakikita nyo sa mga bubong ng mga bahay-bahay dito. Ayan, dito kami sa beach ngayon. Sobrang kapal ng mga yelo. Ayan, pati sa baba ng bahay nila. So, ayan mga kakagala. Pasukan na naman bukas ng mga estudyante. Si Gingging, bukas pasok. Ako sa Tuesday. Ayan. Parang nakakatakot mag-drive dito kasi ang parang feeling ko ang dulas. Ayan, ito na yung bus na sasakyan namin mga kagala. thirty, ayan, thirty-nine A. Ganito yung bus stop dito. Merong ano, merong screen para malaman mo kung pang ilang bus stop ka na. At saka makikita mo kung yung ba yung bababaan mo. Ayan, naka, ano siya, naka-align. Tapos hindi siksikan yung bus kasi nga side by side lang yung mga upuan at pang single lang, hindi siya ano, hindi siya tabi-tabi. Ayan.
Ayan, pababa na kami, mga kagala. And, ayun na nga. May yelo pa rin. May yelo, ma-snow pa rin. Super snow. Ang sarap talaga ng pakiramdam na na-massage. Para kang na-renew. Para kang bagong kapa, bagong panganak. Ayan. Super, super sarap talaga sa pakiramdam. Iniwan na naman ako nitong aking best friend ni. Bukas ay another, ano, ang bilis ng ano, ang bilis ng oras dito mga kagala. Parang kagigising ko lang kanina. Tapos kung ano-ano lang yung mga ginawa. Tapos ito na agad. Gabi na ulit.